Sisilipin na rin ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang flood control project sa Cebu at Ilocos Norte. May umaarangkadang report si JM Pineda.
Higit 100 ang nasawi sa pagdaan ng Bagyong Tino sa Cebu. Daang-daang bahay ang nasira at nilubog ng baha. Ikinagulat ng maraming Cebuano ang tila ba delubyong pagdaan ng bagyo sa kanilang lugar na nagsanhi ng malawakang pagbaha. Kalunos-lunos ang naging pinsala ng Bagyong Tino sa lalawigan sa kabila ng daang-daang flood control projects na pumapalo sa bilyong-bilyon ng pondo. Sisimula na ngayong imbestigahan at silipin ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang mga proyekto kontrabaha sa Cebu. Sa isang social media post si Cebu Governor Pam Baricuatro, sinabi nito na nasa 26 billion pesos ang pondo ng flood control project sa lalawigan. Isa ito sa mga sisilipin ng komisyon kung bakit nga ba napinsala ng baha ang Cebu sa kabila ng malaking pondong nakalaan sa flood control project.
Hopefully by Sunday, nasa Cebu kami. Sa Central Cebu tayo, sa Cebu City and Mandaue. Basta yung mga badly affected ng ano.
So, kukutin niyo, sir, yung mga flood control doon?
Yes, titingnan natin yung ano, yung bakit ganun yung nangyari despite sa napakalaki ng funding na dinala doon.
Tiniyak naman ng komisyon na kukuha sila ng malakas na ebidensya para makabuo ng matibay na kaso laban sa mga may hawak ng flood control project sa Cebu.
We hope we can. Definitely kasi sa ngayon, we are now getting yung mga bid documents ano, through the help of the CIDG and the NBI kasi meron silang subpoena power eh. So we need to study yung bid document. Ibabangga namin yan doon sa actual na implementation ng mga projects.
Ang hanay naman ng Department of Public Works and Highways ay may hawak na rin mga dokumento patungkol sa mga flood control project.
Isasubmit na namin ang report namin on Cebu sa ICI in the next few days. I-refer na namin sa kanila yon. Alam mo, sa Cebu, ang kailangan talagang tignan dyan, mula, alam naman natin may master plan, hindi ba? Na pinakita yung Pangulo natin nung nag-briefing kami sa mga officials ng Cebu. 2017 yung master plan na yon. Pero, imbes na yung mga proyekto na nakalagay sa master plan ang implement, hindi yun ang mga in-implement. And that started when the master plan was released in 2017. So, we have to look at that holistically.
Sa ngayon, nasa 80 sa 400 na mga proyekto ang tinututukan ng komisyon para sa kanilang case build-up at referral. Kanina naman ay ininspeksyon ng ICI ang ilang mga flood control project sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ako si JM Pineda ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.